So yun guys, pakukulo tayo ng tubig kasi ang gagawin natin dito guys is eh, itong ating talbos ng kamote, yan, ating talbos ng kamote ay ilalagay natin yan pag kumulo. Lutuin siya ng mga two to three minutes lang para hindi siya malata kasi pangit paglata.
So yun, kumulo na. Ah, ilalagay na natin yung ating talbos ng kamote. Yan. Ilunod. Eh, pagka ilunod, tapos i-kuwan lang siya. Luto lang natin siya mga kuwan. two to three minutes lang. Takloban na ito ni otro para kuwan, ah, maluto. Di natin to pwedeng uh, sobrahan sa luto kasi pag nalata siya, pangit. So, titingnan natin kung luto na yun. Okay na ito. Hindi na natin to pwedeng patagalin. Yan, haluin lang natin. Tapos, hahanguin na natin to. Ilipat natin sa bowl, mangkok. Ibalhin natin sa lalagyan. Yan, sa mangkok ba? Kay para matimplahan na natin siya ng uh, kamatis o sibuyas, asin bitsin. Moro na itong timpla guys. Wala na ilain. So yan na guys, uh, uluto na yung ating uh, kamote ba? Talbos sa kamote, dahon sa kamote, yan. Kilawin, ensalada. Tapos ito ang papares natin, yung pritong isdang salay-salay. Yan.